Dumating na ang aking sweldo at ito ang pambansang lunch break. So happy Monday sa inyo, mga kalamon. Umuulan nung nag-withdraw ako. Pero sige, baka sakali tayo habang maambon pa lang. Pumasok ako ng 139 7-Eleven at kumuha ng Oatside for the you know what. Yes sir, mabilisan lang eh, no? Pagkakuha ng gatas, pagkabayad, pagkalabas, tawid sa kabila, at pumunta ako sa Uncle John's dahil kasi yun lang maabot ng malapit. At yun na nga, umulan na malala. It happens. Saklap lang, hindi ko na makompleto yung ano, payday run ngayon. But many more. Sige, kainin ko to sa labas. Technically, sa taas. At dahil sa ulan, naubos ang lunch break ko. Pero tuloy lang. <laughs> Fast forward sa pambansang uwian at tayo ay naglakad. It was later than usual dahil kasi we had to render overtime dahil ang dami lang talaga naipit na trabaho dahil sa ulan. Pero importante, tuyo na nung tayo ay lumabas. And Makati at night, man, it hits different. Everybody, even the Ayala cats, they be chilling. Well, marami na siguro nakauwi ng mga gantong oras dahil maluwag na yung daan. Foot traffic was light and sa mga gantong oras na papaisip ka na lang na kahit pagod ka sa trabaho, basta dumating na sweldo, wala ka nang iniisip masyado. I guess, pakonsuelo na yun sa mga tao. Part of the hustle culture, man. The least you can do is to ease your mind knowing that you did a good job. So whether kung naglakad kayo pauwi, pa LRT, pa MRT, kung sumweldo din kayo, nag-dinner, nag-hangout with friends, nag-Grab, nag-commute, nag-bus, nag-angkas, or nagantay sa kahabaan ng pila ng jeep. I do hope everybody got home safe. So for dinner, pumunta ako ng Jolian's at ako ay umorder ng payday treat natin. So ngayon, ang kinuha ko ay butter chicken with yang chow. Pagkabayad, pinick up ko na lang siya at bago ako umuwi, kinuha ko yung order ko for to go. Yes, and it has been a while. I miss this. Siyempre, una kaagad yung butter chicken. Isang kagat. Makes the payday worth it. And of course, samahan natin ng yang chow just to round it out. Isang kagat. One more. Panalo yon.